Matagumpay na nagtapos ang anim na pung pulis non-commissioned officers mula sa Police Regional Office Cordillera sa Intelligence Basic Course. Ang kabuuan ng balita mula kay Staff Sergeant Lenny Valerio.
Binati ng Police Regional Office Cordillera ang anim na na pulis na Police Non-Commissioned Officer Class zero two dash zero three seven R C O R dash twenty twenty-three dash zero two zero sa katatapos lang ng Intelligence Basic Course o I B C nito lamang ikalabing walo ng Abril taong kasalukuyan. Natanggap ng mga nagsitapos ang kanilang Certificate of Completion sa sinagawang closing ceremony sa Police Regional Office Cordillera, Lagabin Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet. Ang programa ay dinaluhan ng Police Regional Office Cordillera Regional Director na si Police Brigadier General David K. Brady Junior na nagsilbing panauhing pangdangal at tagapagsalita at dinaluhan ng Chief ng Regional Learning and Doctrine Development Division na si Police Colonel Charles L. Dumalig, ang Officer in Charge ng Intelligence Training Group. Kasama din sina Police Colonel Benori- Veronica Agustina, ang Acting Training Manager ng Regional Special Training Unit at si Police Colonel Arnold D. Dugas at ang Officer in Charge ng Regional Intelligence Unit na si Police Lieutenant Colonel Nixon Lawayan. Patuloy ang kapulisan sa pagsasagawa ng mga training ng kapulisan para sa mas maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Home of the Most Disciplined Cops, Camp Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet, ito ang inyong Police News Network Correspondent, Police Staff Sergeant Lenny Valerio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Staff Sergeant Valerio.